Pagayang for today's video, gagawa tayo ng video about sa paglilinis ng ating mga alahas. So disclaimer lang mga pangga, no? Hindi ko binabrag yung ating mga alahas, pero yung video natin ngayon is yung paano maglinis ng alahas. So sa napapansin nyo mga pangga, itong mga alahas ko medyo makintab pa naman, pero gusto ko lang gawa ng video para yung iba may idea paano maglinis ng mga alahas ninyo. So yan, pasensya na sa ating kamay dahil naglaba ako at medyo ma matapang yung sabon. <laughs> Nagbabalat yung ating kamay. So yan, simulan na natin itackle paano maglinis ng alahas mga pangga. Yan, meron tayong mga alahas ngayon mga pangga, no? So I have necklace, ayan. Lahat ito ay eighteen karat gold, Saudi gold. So ayan, meron din tayong pendant, pero wala siyang mga stone kasi usually yung panlinis natin ngayon is hindi siya pwede sa may mga gemstone, mga diamonds, kasi baka mamaya, uh, hindi naman baka mamaya, talaga hindi siya pwede kasi masisira yung quality ng mga stone. So syempre, iwasan na natin yung mga pangga. So napakasimple ng panlinis ng gagawin natin dito mga pangga, no? At may hanap lang talaga natin dito sa ating kusina. So yan, so nakikita nyo, uh, medyo makintab pa naman. Ayan, medyo makintab pa naman, pero tuturuan ko lang kayo paano maglinis para may mga idea kayo para kahit papano, uh, hindi na kayo magpapalinis sa mga jewelry shop. Pero kung may pera naman kayong magpalinis sa jewelry shop, eh wala namang problema. Pero ako kasi, hindi ako nagpapalinis sa jewelry shop at ako lang ang naglilinis ng ating mga alahas. Ang pangit ng kamay ko mga pangga, huwag nyo nang pansinin yung aking daliri dahil ganyan talaga ang mga nanay na naglalaba ng hand wash. Talaga nagbabalat ang kamay, lalo na pag hindi hiyang sa sabon. So ayan, meron pa akong ibang alahas doon pero ito na lang muna yung i-video natin. So ang preparation nito mga pangga is, ang kailangan lang is vinegar, suka, tsaka baking soda. So ang gagawin natin sa, sa baking soda mga pangga is, kukuha tayo ng dalawang teaspoon ng baking soda. Ayan. Tapos, lalagyan lang natin ng amount ng water para lang parang maging paste siya. Parang paste. Hindi siya masyadong malabnaw.
Yung tipong ganito yung texture. And ang gagawin natin dito is i-coat natin yung ating mga jewelry. Pero before that, ihanda muna natin yung ating vinegar. So kahit anong vinegar ma-, mga pangga ha, pero wag lang yung tuba. <laughs> Yung tuba na may tungok, yung parang orange na siya. So wag lang yun. So yung tuba, tuba. Yung suka is yung nabibili natin sa palengke, katulad ng mga Datu Puti, mga Silver Swan, suka, yun. Basta kahit anong, um, brand ng suka, basta suka. So syempre, lalagay tayo ng suka. So tatansyahin lang natin yung mga suka, yung mga suka, <laughs> yung suka mga pangga, no? Kung tipong, yung talagang lulubog yung mga alahas natin. So yan. After nyan, prepare na natin yung suka. And i-coat na natin yung ating mga jewelry. So yan. Ang pagko-coat is ganito. Pwede natin siyang kamayin mga pangga. Tulad nito. Ayan. So, i-coat lang natin siya. Ganon. Ayan. Para ma-coat siya lahat. Ayan. So, pasensya na mga pangga, no? Maingay yung aking mami, ang aking mama, at ang aking anak. Ayan. I-coat natin siya. And then, after that, ibabad na natin siya sa suka, mga pangga. Ayan. Nagki-chemical reaction siya, no? So, ang mangyayari dito, mga pangga, is, um, ibababad natin siya ng fifteen minutes. So, i-coat muna natin siya, mga pangga, no? Ayan, coat muna natin. Wait lang. Ayan, coat natin. Huwag kayong mag-alala, talagang ganyan yung reaction ng baking soda sa ating jewelry. Ayan. Ayan. Coat natin siya. Pwede na natin kamayin para hindi tayo mahirapan, no? So, i-coat natin siya ng fifteen minutes. Ayan. O, diba? Parang nagbubula-bula siya. Normal yun. Okay lang yun. Ayan. Ayan, babad natin. Tapos, i-time clock nyo siya ng fifteen minutes. fifteen minutes mga pangga, ha? fifteen minutes lang. Pagkatapos nating ibabad to, pwede na natin siyang, um, sabunin ng detergent bar. Pwede rin kahit water na lang. Yan. So yan, hintayin natin ang fifteen minutes mga pangga. Tapos, balikan natin to siya mamaya.
So, yan mga pangga, it's already fifteen minutes. At yan, tingnan natin. O, diba? Parang ano siya, para siyang nag, ano na, yung tawag dito, mas parang kumintab siya. Ayan, o. Oh. So, ang gagawin natin ulit, after nating masok yan sa, sa suka, syempre, lilinisan natin siya mga pangga. So, ang gagawin natin is kukuha tayo ng detergent na liquid. Yan. And then, maglagay tayo ng konting amount. Ayan. Tapos, ipabrush natin siya mga pangga. So, ayan. Hindi na tayo nag-gloves mga pangga kasi pwede naman siyang hindi mag-gloves. Pero kung mga sensitive kayo sa suka or sa baking soda, eh wala namang problema kung mag-gloves kayo. Pero ako hindi naman ako sensitive, so I choose na hindi mag-gloves. Ayan. So, ayan, babrush lang natin siya. Dahan-dahanin lang natin. Ayan. Pwede kayong gumamit ng toothbrush na used na na toothbrush. Ayan. Ayan. Pasensya na maingay yung ating anak. And then after that, lagay natin dito. Tapos, yan. Ito naman. Wait lang, kuha ulit tayo ng detergent liquid. Ayan. So, napakadali lang mga pangga, no? Pwedeng-pwede siyang gawin sa bahay. Hindi na kayo magpapalinis sa mga jewelry shop. Pero kung may mga extra budget naman kayo, eh wala namang problema kung magpalinis kayo sa jewelry shop. As long as kung hindi kayo komportable sa ganitong sistema ng paglilinis, eh nasa inyo yun kasi kailangan natin i-treasure yung ating mga jewelry. Kasi syempre, no, ang mahal ng gold ngayon mga pangga. Alam nyo ba ang gold ngayon ng eighteen karat gold na Saudi is nagkakahalaga na per gramo ng three thousand four hundred. Swerte na lang kung makakuha ka ng three thousand one hundred or two hundred. Pero sa ngayon, two thousand twenty-four, um, March, ayan, March two thousand twenty-four, eh talagang ang mahal na ng gold ngayon. So, malaking magandang investment ang mga gold mga pangga. Kasi habang tumatagal, ang gold ay tumataas ang value. So, syempre, kung may mga ekstrang pera kayo, mas maganda talaga mag-invest kayo ng alahas mga pangga. Kasi, syempre, hindi naman sa lahat ng panahon eh, abunda tayo sa pera. Syempre, darating din ang panahon na mangungutang tayo. So, hindi na tayo mangungutang mga pangga. Nakakatulong talaga ang alahas. At yan yung isa kong natutunan mag-invest nung nagtatrabaho pa ako. So, every time na may extra akong pera, I make it sure na nakapag-iipon ako para lang makabili ng alahas kahit ma-, ma-, hindi masyadong mabigat.
Okay na yun kasi at least gold siya, di ba? Yan. So, linisin natin to ng maayos. So, talagang magandang investment ng gold mga pangga. Kasi every year is nagtataas ang kanilang value. And talagang hindi nyo pagsisisihan pag gold or alahas ang mga i-, i-invest nyo. Kasi nakakatulong din talaga siya, lalo na pag tagtuyot. <laughs> Kasi pwede natin siyang masangla, mga pangga, di ba? Kahit mga one gram lang, okay na yun. Magkano ang one gram? three thousand mahigit. So, ayan, tapos na nating i-brush yung ating mga gold. And, syempre, lilinisin natin ng tubig yan, mga pangga. Lagay muna natin yung ating mga jewelry. And then, soak na natin siya sa tubig. Yan. Yan. After nyan, pwede na natin siyang linisin. Ayan. Para mawala yung sabon-sabon niya. Ayan. So, napansin nyo mga pangga, ang kintab-kintab na niya, no? Ayan, no? Ang bilis lang. Ayan. So, dito natin ilagay. Hmm. Ayan. So, ang kintab niya. Hindi katulad kanina, di ba, medyo makintab pa rin naman siya kanina. Kaya lang, ano, hindi ganun kakintab. Ayan. So, ayan. Linisin lang natin siya ng tubig hanggang mawala yung parang madulas na sabon. Ayan. Tapos yan, ilagay natin dito. Ayan. Tapos ito naman. Hmm. Di ba? Hmm. Malinis na siya. Hmm. Hmm, ayan. Ito kanina medyo madilim to eh. Oh. Ang dami niyang parang mga ano-ano dito. Pero ibabrush natin yung ilalim para matanggal yung sabon. Ayan. Ayan, wala nang sabon. Makintab na oh. Kita niyo ba? Hmm. Tapos itong necklace na to. Hmm. Nawala na yung sabon. Hindi na ganun ka dulas. So, money ring. <laughs> Hmm.
Then, ang ating hikaw. Ayan yung heart. Hindi ba ang kintab na niya? So, ayan na yung ating finished product sa paglilinis ng ating mga alahas. So, napansin nyo mga pangga, talagang ano, um, kumintab siya, di ba? Mm-mm. Kumintab siya at ang ganda talaga pagka yun ang panlinis nyo. And hindi na kayo mahihirapan pumunta pa sa jewelry shop. Ayan, punas-punasan lang natin. Ayan o. Oh. Mm. Ang kintab na niya. So, yan. O, diba? Lalo siyang kumintab. Kanina madilim to eh. Medyo may pagka-grayish siya. Ngayon, bumalik na yung kintab niya. Lalo na to kasi meron siyang mga, ano yan, no, sa gilid-gilid. Ayan. Mm. Maano yung, madali siyang anuhan ng alikabok to. Tsaka, lagi ko tong sinusuot. Maglaba, maligo, ayan. So, pag maliligo ako, naiipon yung mga sabon-sabon dyan. Tapos ito, dati madilim to. Ayan, yung mga butas-butas niya, sige, parang mga hole. Pero tignan nyo naman ngayon. O, diba? Hmm. So, ang kintab na niya. So, ayan. Sana nagustuhan niyo yung ating video, mga pangga, no? Ayan. Meron pa pala to. Ayan. Money ring. Sino bang naniniwala maganda at swerte ang money ring? Wala namang mawawala kung maniniwala <laughs> tayo, no? So, bumi-, napaka-lightweight lang nito mga pangga. Siguro nasa point seven five grams lang to. Mm, worth it naman. Pwede siyang isuot ng daily use. Although manipis siya, pero, um, hindi naman siya agad mababali or mapuputol. So, ito, ayan, malinis na rin. Ito yung kanyang saradura. Ayan. Kita ba? Mm. Ayan. So, sana nagustuhan niyo yung ating videos mga pangga, no? And I hope nasundan niyo yung ating, uh, uh, tips or step sa paglinis ng ating mga alahas. So, ayan. So, talagang mag-invest tayo ng alahas mga pangga. Kung may mga extra money kayo dyan, try to make invest jewelry kasi hindi naman sa luho, pero syempre, nakakatulong to. And pag mangangailangan tayo ng pera, hindi naman ang purpose ng alahas is pangsangla lang. Ang ating is investment, no? So, may mga extra tayong pera dyan. Try to make investment jewelry, kahit na mababang gramo lang, kasi darating, darating ang panahon na talagang every year tumataas ang value ng jewelry. So, kaysa bili tayo ng mga kung ano-ano man dyan na hindi masyadong importante, eh, try to make investment sa jewelry. Yun lang yung ma-advise ko sa inyo. So, napakaganda pagka meron tayong investment na jewelry. So, ayun mga pangga, sana nagustuhan niyo yung <laughs> ating vlog for today. And I hope nakatulong yung tip natin, no, sa may mga jewelry dyan. And I hope nakapag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan, thank you mga pangga, and have a nice day. Bye!